Paano lagyan ng parental control ang ating Android phone? Mahalaga malagyan natin ito lalo na madalas ginagamit ng ating mga anak na wala pa sa tamang edad. At upang maiwasan nila na mabura o ma-uninstall ang ating mga apps. At mabuksan ang mga apps na hindi angkop sa kanilang edad. Lalo na may mga apps na naglalaman ng mga sensitibong video. Ganun din sa mga online shopping apps, maiwasan din na makapag-purchase ng mga items ang ating mga anak. Dahil kapag nilagyan natin ng parental control ang ating Android phone, malimitahan natin ang apps na pwede ilagay na ipagamit sa kanila. Dahil kung anong apps lang ang ilagay, at ipagamit natin, yun lang ang makikita nila sa screen ng ating cellphone. Ganun din sa oras, malimitahan din natin ang oras sa paggamit nito. Kapag na-reach nila ang oras or minuto na set up natin ay kusa itong mag-turn off. Kaya kung interesado ka kung paano gagawin, sundan mo lang at tapusin ang bidyong ito. Guys, kung sakaling Reels video ang napanood mo, pindutin lang ang watch video sa baba, para mapunta kayo sa long video at mapanood ng buo. E-open lang natin ang settings ng ating cellphone. Scroll down. Pindutin ang privacy. Pindutin ang KidSpace. Pindutin ang allowed each time. Kayo na bahala mag-set kung ilang minuto o oras, pagkatapos e-back mo lang ng isang beses. Pindutin ang allowed apps. Dito naman sa allowed apps. Mamili lang kayo kung anong apps ang ipagamit nyo. Halimbawa itong YouTube, e-turn on nyo lang ito. Pagkatapos e-back mo lang ng isang beses. Dito sa turn off mobile network, kapag na-turn on ito, hindi sila makagamit ng mobile data o Wi-Fi. Pagkatapos pindutin ang KidSpace. Kayo na bahala mag-set ng password. Kapag gusto mo naman mag-exit, pindutin ang Exit KidSpace. At pindutin ang password na nilagay, at babalik na sa normal ang inyong home screen. Ganyan lang guys, sana nakatulong ang bidyong ito at paki-like and share na rin kung gusto mo makatulong sa iba. Follow for more tips and tutorial.